Ano pa bibili mo? Tingnan mo.
1, 2, 3, 4, 7, 9, 10,
Oh, tingnan mo dyan sa listahan. Tingnan mo sa listahan kung anong bibilhin. Tingnan mo nga sa listahan kung anong bibilhin. Dito, tingnan mo dyan kung anong bibilhin. Oh, anong bibilhin? Ano pa? Ano pa? Ayan?
Yan.
Ah, ganun ba? O, sige. Halika na, halika na, halika na. Okay, dito ka tutulong, oh. Ha? Yung? Surf? Ayan. Anong bibilin mo?
Ito.
Ano nga pangalan niyan?
B.
Anong pangalan niyan?
B.
Price.
Yay! Ah! Mamaya na. Utan tayong bahay.
Sabi mo, hi. Dali, hi. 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 May pasalubong ako sa'yo, Mama. Twin, twin, put, put. Twin, twin, put, put. Twin, twin, put, put. Twin, twin, put, put. Guys, karating-rating lang namin sa bahay. Lumabas ako saglit kasi wala na pala akong Marlboro Lights. Nakalimutan ko. Ayan, isang kahang Marlboro Lights lang binili ko. Kasi tigi isang kaha lang talaga ako kung bumili. Pinagkakasya ko lang yung aking pera na pinapaikot-ikot. Pauwi na ako, nakabili na ako. Pagkadating namin eh, diretso lumabas na agad ako kasi alas 8 ang sarado nung binibilhan ko nito. Ayan guys, pakita ko lang sa inyo guys yung aking pinamili namin kanina. Alam niyo ba guys kung anong oras na? Katatapos ko lang kasi mag-live. 1 ano na. Madaling araw na guys. Oh. Madaling araw na, 1:35 na. Katatapos ko lang kasi mag-live live guys. Kaya sabi ko bago ko matulog ay i-vlog ko na itong pinamili namin kanina. Nasa paper bag lang ito nakalagay guys kasi hindi na ako nagpakahon kanina, ang haba ng pila sa kahon. Kaya nasa paper bag yung napamili namin. Alam niyo ba guys, itong dalawang paper bag na ito, eksaktong 2,000 ang binayaran namin. Yan. Mga tulog na yung mga kasama ko guys. Kaya hindi ako pwedeng mag-ingay.
Ano, kaya ano na, bigla ay, kaya ako nakapamili kanina guys kasi kaninang umaga, dapat yung anak ko ang mamimili. Ay, kahapon pala. Kahapon ng alas 12 ng tanghali, dapat yung anak ko ang mamimili. Kaso nga lang yung pinadala kong pera sa driver, nakalimutan niyang iwan doon sa dispatcher, kaya nakauwi yung anak ko dito ng kahapon ng tanghali ng walang dalang ano, napamili. Tapos natakot pa ako guys kasi nga akala ko hindi ko na makukuha yung pera, pero ano naman yun guys, wala naman dapat pag-alala doon kasi nga yung inabutan ko, kitang-kita doon sa CCTV doon sa kalsada. At saka ano, tawag nito, yung ano nila, yung grupo nila na tricycle driver na yun ay ano naman, mga honest sila. Kaya ayun, tapos doon din pareho sila ng pinagpipilahan ng asawa ko. Kaya ayun, nakuha din ng asawa ko yung pera. Bali, 1-1 yung padala ko. Pero nung namili kami nung gabi na, naka ano ako, naka two, ano pala ako guys, naka 2-2. Kasi mayroon binili yung anak ko sa ibang grocery. Hindi ko alam kung nasaan na. Ah, natanggal na yung ano. Nawala na yung balot. Ito oh. Itong dalawang ito sa ibang grocery niya ito binili. Kaya nakaano pala ako, naka 2-2. Ayan, mahina lang ang boses ko guys kasi mga tulog na yung kasama ko. Katatapos ko lang kasi mag-live. Kaya sabi ko i-vlog ko na ito para bukas ng umaga. Ay, i-display ko na lang siya. Bukas pa ng umaga ko siya. Ay, pagliwanag pala, madaling araw na nga pala ngayon. Mamaya pagliwanag, ay mag-i-display na lang ako. Ito guys, ito yung binili ng anak ko sa ano, sa kabilang grocery. Ayan, yung nabili niya kasi nung huling namili siya ay, yung pinabili ko sa kanya ay Dove na pink, pero blue yung nabili niya. Yung blue na binili niya ay may free. Itong kulay pink walang free. Ayun, isang tie. Dove na conditioner. Tapos Sunrise na tatluhan. Ayan, may free isa. Doon kasi sa binila namin ito guys, walang free yung Sunrise nila. Kaya pumunta siya doon sa kabilang ano, kabilang grocery. Ayan, pangkuskus ng pinggan, Scotch Brite. Isang may foam, isang wala. Ayan. Kinuha niya rin pala ito guys. Sabi niya kasi po titingin siya dun sa isang grocery. Ano yon? Ilan? Tingnan nyo guys, kahit ganitong oras may nabili pa sa tindahan ko. Pagbukas pa yung ilaw dun sa tindahan ko sa labas. May nabili pa. Tingnan nyo guys, sabi niya, hindi na raw ito namin kuhanin dun sa una namin pinuntahan na grocery kasi yung pupunta siya dun sa isang grocery. Kinuha niya pa rin pala ito oh. Pero may nabili pa rin naman ito. Tatlong tigkalahating tay pa naman ito. Ayan, pero may mga free siya. Pero okay lang yun.
Ayan, bulak. Apat ito eh. Hindi ko alam kung saan yung isa. Tapos, Pantene na shampoo. Ayan, may free siyang isa. Tapos, Rexona na kulay blue. Ayan, kalahating tay. Naubos na kasi may bumili kanina ng isa. Huli na yung binili niya kanina kaya bumili ako. Bumili pala nito yung anak ko guys, so Omega. 20, magti-23 pala yung anak ko guys. So, bumili ng Omega niya. Ay, parang may tulo. Liquid na ano, surf. Dalawang tig-anim. Bali, isang tay siya. Ayan, ito yung hindi niya nabili nung huli siyang namili. Kasi naubusan daw dun sa grocery na binilhan niya. Ayan. Dalawa, ay isang tay. Tapos, fabric conditioner na red. Pag bumili ka ng lima, may free siyang isa. Close up. Ayan, may free din siyang isa. Cream silk na green, may free din isa. Tapos, Ariel na liquid. Dalawang ganito, dalawang tig kalahati. Ayan, nung isang araw mo. Eh, pero may isa pa akong nakasabit doon na tig kalahating tay. Pero bumili na ako ng dalawa para may stock tayo. Kasi linggo ngayon ay walang pasok yung anak ko, hindi ko siya mauutusan mamili. Sa Lunes na uli ko siya mauutusan. Tapos surf powder na green, wala siyang free. Tapos Zonrox na sumunod sa maliit, isang violet at saka isang original. Isang balot na gel. Apat na ano, apat na Pride. Ayan, apat na Pride. Naku, dapat pala inuna ko ito. Oh, amoy sabon tuloy yung kamay ko. Maghuhugas muna ako ng kamay, guys. At amoy sabon ang kamay ko. Ayan, guys, naghugas lang ako ng kamay. Dapat pala inuna ko tong isang paper bag na ito. Urong tayo dito, guys. Ayan guys, itong sa isang balot ay isang Waprits. Ayan, nabawasan na ng isa gawa ng apo ko kanina. At saka, isang balot na Tiger. Ito yung isang bulak.
Tapos, bumili rin ako ng creamy white na sugar free. Ayan, may nabili na sa akin ito guys. So, naubos na yung huli kong nabiling isang tay din. Bali, dalawang kalahating tay ito guys. Sabi niya, pag bumili ka ng kalahating tay, makakasave daw ako ng 14 pesos. Tama ba yun? <laughs> Tama ba ako guys? Ayan o. Tapos, isang tay na Milo. At saka dalawang UFC na nasa pack. Dalawa lang kasi may isa pa ako doon. Tapos guys, dalawang balot na Alaska na condense. Ayan, ang isang laman ng isang balot ay 6 na piraso. Kaya ayan, dalawang balot binili ko. Kasi may kapitbahay akong ginagawa nila ng palaman ito. At saka isang balot na Kopiko. Naghanap ako kanina doon sa una namin pinuntahan ng grocery ay wala silang Mentos. Wala na kasi akong Mentos doon. Tapos, kape na stick. Apat na tayo yung laman nito. Bumili nga rin pala ako nito guys. So, sinubukan ko lang. Hindi ko alam kung ilan ba laman nito. First time ko bumili nito. Crinkles. Sinubukan ko lang. Tapos, bumili rin ako nitong creamy white. Kasi may naghahanap din akong customer nito. Pero paminsan-minsan lang kasi paiba-iba yung gamit niya. Minsan creamy white. Minsan ito. Kapeng stick at saka ito. Bumili ng dalawa yung anak ko para sa anak ko ito. Tapos, bumili na rin ako ng mga dilata. Kunti, kunti lang ito guys. Kunti lang itong mga dilata ko. Ito lang yung mga dilata na karaniwang na binibili sa akin. Carne Norte na maliit. Ayan, dalawa. Tapos, Mega na green, dalawa din. At saka, red. Mega na red. Tapos, gatas na ano, na iba, isang maliit, isang malaki. Ayan. At, bumili na naman yung anak ko ng ano, para sa aso niya. Tapos, meatloaf, dalawa. Dalawang meatloaf.
At dalawang corned beef. Ayan. Tapos, ang Century ko ay isang flakes and oil at saka hot and spicy. Tig-isa lang. Dahil pinagkasya lang natin yung pera natin. Ang daming nabili ng anak ko doon sa pang tindahan ko, guys. Oh. Ito, magkano din to? 25. Ewan ko kung magkano itong Mega. Tapos, ito. Para sa tindahan ko yung pera na pinamili ko eh. Tapos, kahapon ng tanghali ay nagpabili ako ng itlog sa asawa ko. Ayan, isang tray. May dalawa pa ako natira. Ayan, may dalawa pa ako natira. Salin na natin, guys. Dahil pagkatapos ko nitong mag-vlog, ay tutulog na ako. Ilang oras na lang itutulog ko. Anong oras na? Oh, 1:52 na. Ilang oras na lang itutulog ko. Sabagay, wala naman ata akong alaga bukas kasi Linggo. Yung alaga ng anak ko ay siya ang mag-aalaga siguro. Araw naman ng Linggo bukas. Tapos yung alaga ko, walang pasok yung nanay niya. Kaya okay lang na magpuyat tayo ngayon at pwede naman ako matulog bukas ng tanghali. Ayan guys, yung aking itlog ay XL ito. Ang XL, ang bili ko dito ay isang tray ay 250. Tingnan nyo guys, oh, ang liit itong isa oh. Benta ko ay 10. Ngayon lang ako nakaranas mag-vlog guys ng ganitong oras. Ayan o, XL oh. May nakasulat. May nakasulat na XL. Kasi nung medyo, nung ano kasi guys, mga alas 8, mga alas 8 pa kagabi, ay ano, nakatulog ako, nagising ako ng 11:30, kaya pagkagising ko, nag-live ako. Naka isang oras lang ako, tapos pagkatapos ito, ibinlog ko na ito. Kasi para bukas, display na lang ako bukas ng umaga. Ayan. Dapat kasi bukas ko na to ng umaga i-vlog guys. Ay pagliwanag bukas ng umaga. Madaling araw na nga pala ngayon. Linggo na nga pala ngayon guys. Dapat mamaya ko to pagliwanag ang vlog ko nito. Pero sabi ko, i-vlog ko na siya bago ako matulog kasi baka tanghaliin ako Lunes. Linggo. Linggo ngayon, eh, baka tanghaliin ako kasi tawag dito. Wala masyadong nabili pag Linggo na madaling araw. Kaya sabi ko, i-vlog ko na ito kasi baka hindi ako magising ng maaga. Kaya ayan lang guys, yan lang lahat ng napamili ko. Saglit lang guys, pakita ko sa inyo.
Ayan guys, yan lahat yung napamili namin kagabi. Ayan, sa halagang 2,450 lahat. Kasama yung itlog. Yung grocery ko ay 2,2. Tapos yung itlog ko ay 250, kaya 2,450 lahat ng mga pamili ko kagabi. Kahapon. Ayan. Ayan, may dilata na ulit tayo guys. Yan lahat yung napamili ko guys. Oh, 2,450. Kasama yung itlog. Mamaya guys, pagliwanag, pagising ko mamaya, ay hindi ko na maipapakita sa inyo ang pagdi-display niyan. Dahil pag nag-display ako niyan ay magla-live po ako. Ayan. Kaya hindi ko na mapapakita sa inyo ang pagdi-display ko niyan mamaya, pagliwanag. Mag alas 2 na siguro ngayon guys na madaling araw, araw ng linggo. Happy Sunday sa lahat guys. Ayan guys, ayan na yung aking mga na-display kanina. Ayan. Yung mga shampoo ko ay may maraming bumili kanina at saka may umutang. Kaya wala na yung aking Sunsilk dyan na ano. Sunsilk na green at saka Palmolive na green. Ayan. May umutang kasi kanina. Tapos yung aking conditioner naman na Dove din, nautang na din yung isang tie ko kanina. Kaya ayan, wala na dyan. Hindi nyo na makikita yung aking Dove na conditioner. Kaya ayan guys. Tapos yung ano naman guys, yung Downy na antibac ko, naubos na rin kasi maraming bumili kanina. Kasi araw ng linggo nga pala ngayon, araw ng labahan. Kaya ayan, wala na yung aking antibac dyan na tatluhan. Ayan. Yung Ariel ko, ayan, ito na lang din. Yan na lang din. Ayan naman yung aking ano dyan guys, oh. Mga estante ko dyan ng mga Zonrox, dishwashing. Ayan. Ayan. Ayan guys, may stock ulit tayo na ano, na mga liquid. Ayan, Downy. Ayan, may mga stock ulit tayo. At saka yan naman yung aking ano, mga pigtas-pigtas na sari-sari ang laman. Mga ano yan, sari-sari ang laman guys. O, may liquid, may Tide, at saka Downy na tatluhan. Ayan yung stock natin guys. Oh. Ayan. Ayan, may stock ulit tayo.
Ayan, itong Dove na to ay pupunta pa ako sa ibang tindahan at makipag ano ako. Bibenta ko sa kanila kasi wala kasing nabili sa akin yung Dove na conditioner na blue. Kaya bibenta ko sa kanila yan dyan sa may labasan. Dito naman tayo guys, oh, sa estante. Ayan, pinaglagay ko na lahat yung mga ano kasi di ba nung namili ako, isang beses namili ako ay bumili ako na isang balot na tuyo na 200 ml at saka suka. Ayan naman yung aking mga biscuit-biscuit guys, oh. Ayan, mga Knorr Cubes, Aji. Ayan. Ito naman yung aking pigtas-pigtas ng mga kape-kape, Milo. Yung aking garapon guys, oh. Kahapon kasi doon sa binilhan namin grocery, wala silang ano, Mentos. Kaya mamaya na lang guys, mamimili ako mamaya, pupunta kami mamaya ng bayan. Magagala kami ng apo ko. Ayan, ito naman yung mga ano, isang sabitan ko. Ayan. Tapos yung mga kape-kape ko, wala na akong nakasabit yan na Kopiko Brown kasi may bumili kanina, maraming bumili ng kape kanina, at saka yung creamy white, wala na din ako. Ang mayroon lang ako ay creamy white na no, sugar free. Ayan. Marami kasing bumili ng kape kanina mga kasari. Ayan naman yung isang estante ko. Ayan. Ayan. Ayan, may gel tayo dyan, may Rexona. Ayan. Dito naman tayo sa ano guys, oh. Ayan, meron na tayo ulit na dilata. Meron ulit tayong dilata mga kasari, oh. Ayan naman yung aking itlog. Tapos mantika, tatatlong bote na lang. Bukas pa siguro ako magpabili ng mantika mga kasari kasi abot pa yan bukas. Yung tatlo na yan, abot pa yan bukas. Aking video, maraming salamat sa panonood at suporta nyo.